Naranasan niyo na po ba yung parang pasan-pasan mo yung buong mundo? Alam mo yon? Bills piling up, deadline sa trabaho, pressure sa pamilya, sa school, tapos may problema ka pa sa health, di ba? Minsan, relationship, parang gusto mo nang sumigaw na, Lord, pahingayin mo naman ako. Hindi naman, of course, eternal rest. Yung rest lang. Well, good news, hindi ka nag-iisa. Sabi sa Mateo onse twenty-eight, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Unang point po rito, this is an invitation. Lumapit daw tayo kay Jesus. Come to me. It's the call to come to Jesus. Hindi sinabi ni Jesus na ayusin mo muna yung sarili mo bago ka lumapit sa akin. No, no, no. Come as you are. With all your mess, with all your sin, struggles, your failures. Para kang may mabigat na backpack, punong-puno ng bato, di ba? Worries, guilt, stress. Habang tumatakbo ka, lalo kang hinihingal at nagpapagod. Alam mo, si Jesus, tatanggalin niya yan sa likod mo at siya magke-carry niyan para sa'yo. Begin with uh, coming to Jesus. Yun po una. Pangalawa, ibuhos mo raw yung pasanin mo. Yung the freedom of surrender. Hindi lang tayo pinapadala ng rest, kundi ini-invite tayo to unload our burdens sa Kanya. Hindi mo to kailangan dalhin mag-isa. Isipin mo, yung, yung cellphone na lowbat, pero ayaw mo na ma-charge, di ba? Parang ang weird nun. No? Ang gagawin mo, punta ka sa source of power, mag-recharge ka. Ganun po ang ino-offer ng Diyos sa atin. At pangatlo, as I end, tanggapin ang kapahingahan. The gift of true rest po, binibigay ni Jesus. Hindi lang physical. Okay, minsan kasi nakaka-rest tayo, may temporary relief, vacation, shopping, entertainment, uh, binge watch party sa Netflix. Okay naman po yan. It offers temporary rest, pero si Jesus offers lasting rest. Parang ulan sa tag-init, hindi lang siya panandalian lamig, kundi nagbibigay buhay po siya dun sa tigang na lupa, kumbaga. Magkakaroon siya ng uh, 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 lugar para mamunga ang mga tanim. Parang ganun din po tayo. Magiging blessing ka pa sa ibang tao pag ikaw ay well-rested in Christ. So tandaan po natin, true rest is not found in a place or things, but in a person, Jesus Christ. Tanong ko mga kapatid, before I end the week, ano ang mga bigat na dala-dala mo ngayon na kailangan mong ilapit kay Kristo? Paano mo mararanasan ang tunay na rest kay Jesus ngayong linggo na to, sa iyong trabaho, sa pamilya, at personal na buhay mo? Tandaan natin, Mateo onse twenty-eight, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo bibigyan ko ng kapahingahan. Tayo manalangin, Panginoon, salamat po sa offer niyong rest. Sa dami, Lord, naming tinackle this week sa mga issue ng bayan, ang dami naming oras na ginugol para manood ng hearing. Lord, lagi namang may hearing season. Lagi kami nakatuon, lagi nga nagiging viral ang mga video. Pero so far, Lord, wala pa lang, parang walang nangyayari, wala nakukulong. Kami, Lord, napapagod na rin. Kailan ba talaga titino aming bayan? Pero Lord, hindi naman kami magiging passive or cynical na hayaan mo na lang. Lord, kami patuloy na lalapit sa'yo, patuloy na aakap sa'yo, patuloy na aasa sa kapahingahan na bigay mo. At ngayong weekend na to, Lord God, may we spend it with so much rest. Rest from anything that will bother our soul.
The Daily Bread Devotions.
In Jesus' name. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.